Magandang hapon mga kabiyahe. Tayo ngayon ay narito sa isang farm dito sa Rosario, Batangas. Sa farm to ng aking kumparing Daniel. Uh, naimbita po tayo dito kasi may kaunting happenings. Magsuswimming daw mga bata ay tayo inimbita. Ay nakita ko magaganda ang kanyang mga baka kaya sabi ko ma-flex nga kaya. Kaya ito, makikita ko sa inyo ang mga baka ng aking kumpare. So yan mga kabiyahe, ang baka ng aking kumpare. Uh, sa ngayon ay may anim silang inahin dito. Ang apat dito ay may anak. Ano, gaya kaganda ang baka ng aking kumpare. Tulad doon ng isang iyon ay ang tainga, ang lawlaw. Yun ang anak niya nasa labas. Apat ho ang bisiro. Ang dalawa dito siguro buntis, kaya apat pa ang bisiro ay manganak pa ang dalawa. Yung turong ito, last time na ako nakapunta rito ay mas malaki ang turo dito. Bagong bili lang po ito ni pare. Mas malaki po yung inahin kaysa turo. Yun po ang inahin niya. Nasa likod na yun ng turo. Yan. Yan po kalaki ang inahin ni paring Daniel. Napakagaganda po ng kanyang mga inahin. Dati po, umabot na ito sa may kulang-kulang na twenty. Nagbawas lang si pare kasi nag-i-inbreeding na, kaya binawas nila yung iba. Uh, sa hapon po, ikinukulong sila dito. At sa umaga man ay pinagagala din sa tabi ng mga poultry. Maluwang po itong area ni paring Daniel dito. Yan po ang area niya dito. Yan. Maluwang, marami rito yung sagingan, may mangga rin. Sa dako doon naman ay mga poultry. Yan, poultry. May piggery din kasama dito. Baboy at manok. Yan. Napakaganda ng lugar na ito na nabili ni paring Daniel. So, ang baka niya ay napakaganda rin. Yan, oh. Panay puti.
Pinakamalaking inahin, baka tumimbang ng four fifty sa buhay. No, ngayon, nasa gitna ngayon. Mas malaki pa kayo sa turo. Yan. So, ayan mga kabiyahe. Update natin dito sa ating farm visit sa farm ni Paring Daniel. Maraming salamat kay Paring Daniel at saka kay Peter. Saka sa may bahay niya na si Mariel. Sa pag-imbita nila sa akin na uh, makarating din sa kanilang farm. So hanggang sa muli ay magbibideo pa tayo ng mga baka uli sa norte pagdating ni Kabiyaheng Roger, kasi nasa Bisaya nga si Kabiyahe, nagdi-deliver ng mga baka natin na inalagaan sa Lipa. Siguro by second week ng April, babalik si Kabiyahe sa Batangas at mamimili ulit kami. So hanggang dito na lang muna mga kabiyahe at uh, pinilex ko lang po itong baka ng aking kumpare. Maraming salamat po sa inyo at abangan po ninyo ang mga susunod ko pang video.